Kailangan mo nang tumigil dahil siya na ang lumalayo.
Ma, si Cenon ang naglalayo sa kanya.
Dahil asawa siya.
May nangyari sa amin ni Rod. At mukhang tama siya. Mahal ko pa rin siya.
Mangingibabaw ang pag-aalala.
Basta tandaan mo ha, kahit anong mangyari, andito lang ako. Gusto kong ipangako mo sa akin, Cenon, na mananatiling ligtas si Helen. At huwag na huwag mo siyang sasaktan, Cenon.
Manganganib ang buhay.
Minsan Pa Nating Hagkan Ang Nakaraan.
Weekdays 4:30 p.m. sa Hapon Champion sa TV5.